Hello everyone! Kumusta kayong lahat? For today's video, magvi-video lang ako. Sandali, update sa YT ko. And then, so, papakilala ko sa inyo. Dito pala ako sa farm ng kuyang namin. So, ito pala si Merto. Oh, ayan. <laughs> Si Merto ang pangalan niya. Nagugutom na siya. Si Merto, isa siyang bulugan. Or ito yung lalaking baka. Papakita ko sa inyo yun. Yan, napakalaki niyan. Kaso hindi ako masyadong lumalapit kasi napaka ano niya, active. So, ito si Merto, ito yung bumubulog sa mga babaeng baka dito. So, hindi na nila kailangan lumuwas or punta sa ibang lugar para magpabulog. So, ito pala yung, hindi ko alam yung quality ng baka, pero quality yung mga baka na ito. Kumbaga, maganda yung lahi, tsaka nagpapalahi, mamahalin. And then, nabili ito noon ng kuyang namin worth 350K. So sa ganitong quality na baka, maraming gustong bumili ito, binibili nila 400. So, hindi binibigay ng kuyang kasi kailangan namin ng magbubulog sa baka. So, ayan, ililibot ko kayo, no? Ayan. Ito pala yung farm niya. Maraming mga manok dito, guys. Mga manok. Yan, hindi ko alam saan yung mga pero mas gusto nila dito kasi marami silang nakakain. Ay, oh my God. <laughs> Gugulat ako, guys. Ayan. So, ito pala yung turet. So, ito siya si, ano siya, babae. So, makikita natin, guys, kung quality ng baka is yung tenga nito is mahaba yung tenga. Yun yung quality ng baka. Isa sa quality ng baka. So, ito din yung isang turet. So, naghihintay lang silang pakainin. So, babae din to. So, ayos sa akin. <laughs> Hindi niya ako kilala. Papakita ko sa inyo yung iba. Yan, kumakain na sila ng dayami. Dayami muna yung unang binibigay bago ibigay yung feeds. So, ito. Yan. Makain na sila. Yan. Kain, kain. Kain sila.
Yan. So, nakikita ninyo may mga tag yan. May mga tag. Tapos, merong mga pangalan na nakaukit sa balat nila. So, ayan. Mga baka nito guys, mga buntis na to. So, magkakaroon na ng lahi yung nabiling lalaking baka na bulugan. So, magkakaroon na ng mga lahi. So, ilan ba to? So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 inahin. Ay, 11 pala. So sa 11, 10 ata yung buntis. Yung isa hindi pa kasi nagpa-breastfeed pa. Yan, mga buntis na yan. Yan guys, oh. So, alam mo naman yung baka, kain is life lang. <laughs> So, ayan. Oh. Sa personal ito guys, talaga malalaki mga baka. Kaso hindi lang masyadong malapit kasi hindi nila ako kilala. Yung asawa ko yung nagki-caretaker dito. So, ayan. Kumakain na sila ng mga hay. So, ayan. Kumakain sila. So, sa pag-invest ng baka guys, hindi ito basta-basta dahil may mga halaga ito. Tapos, ginagastusan talaga ito. Dahil sila may pera. So, ayan, invest pa more. <laughs> Iba yung mga nagtatrabaho sa ibang bansa, yung investment yung inuuna nila. So, ayan pala guys. Oh. Ayan. Ayan. Ayan guys. Kita ko sa inyo yung mga manok guys. Eh. Mga manok. Gusto nila dito. Ito yung ginagamit ng asawa ko pag kukuha siya ng mga hay. Mga hay. Ayan, oh. Mga chicken. Ay, mga manok dito. Yung iba mag-ala. Ayan. So, makain na yung mga turit guys. Tingnan, makain na sila. Ayan. Makain na sila, diba?
Minsan pag binibenta itong mga inahing baka guys, abutin ng 150, 150, 100, o 150 yung halaga nito. Ayan. Ayan sila guys. So, ayan. Yan yung pagbugaw nila ng langaw. Ganyan yung pamamaraan. O, diba? O, ayan. Ayan sila. Bibilaukan na guys. So, ayan. Dito na magtatapos ang aking vlog. Salamat sa panonood. Ayan, salamat sa panonood, guys. Hanggang sa muli.